Ah, yeah.
Oh, wala na yung bahay ni Nanay Uping.
Basta iharap ay ma'am? Ay, harap siya ma'am? Ah, hindi. Ah, bukod na.
Ah, ni Nanay Uping, ni Nanay Bating.
Bad na.
Wala na yung bahay ni Nanay Bating dito, mga kapobre.
Ano Para daw, pundo sa wala.
Hanapin natin siya.
Ano?
Ang kapatid niya. Tira lang ibutang sudan sa likod. Ikaw lang diri ka, oh. Mm. Tapos na to balay, ah. Alay, nagtaka lang mga kapobs. Mm.
Ah, dyan siya.
Ah, diri lang siya naglipat, ay.
Oo, kilid kalsada.
Mm. Tapos na?
Wa pa, di na obra pa block.
Ah.
Ah.
Limot.
Ah, I see, sige.
Permanente na siya dai.
Kay sino ni nga lugta naman?
Kay kuan taga kay Bubet.
Ah, dira siya ginpa-star.
Oo.
Oo. Sino nagbulig-bulig sa iya pag kwan?
Ako lang nga ni ako. Muna ako kapayag ko.
Ah, ito mo.
Ah, mo na ayos na gali oh.
Ay, bahal mo galit na.
Mm.
Ah, tagal sa nanay, oh.
Nanay Bating oh. Oh, hollow blocks na. Gin kabuligan siguro ni sa barangay.
Oo.
Ay, very good eh. Oh, mas dako panigani balaya oh. Pero ang yero amo ni ang aton yero sa to.
Oh, muna hero yo.
Ah, oh, abo grabe ang ang kadlaw ya oh.
Ay! Ah.
Sabi niya
Sige tayo. Ah, ito.
daw nakakita siya isang gwapo. Mm. Daw nakakita ka sang artista na ya. Kay kumusta ka na?
Ay, man, gani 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 sakit na hawak.
Mm. Diba dito i dalabi kami to sa balay mo bago.
Oo. Aman di ka magkan sa balay. Imo man japon ang ato ko nga.
Ah, ito pa rin daw yung yero na ate dati na bigay sa kanya.
Ang libre mag kilala ay lugar.
Hindi ako kilala.
Ay kilala ay babata ra ba siya.
Ay, baka iangkit niya ako.
Way mga kapang ano? Way ah. Hey, boss. Oo, oh, kahok ba to? Oh? Hmm?
Ito na yung bahay niya, oh. Ang laki man itong bahay mo.
Kaya naman si Basing mango ko dira sa gistar.
Ang laki ng bahay mo na to, ah.
Dako ya gani.
Sino, sino nagpagawa?
Napihan pa kusina niyo. Si si Kuan si Nanot bubit? Apat sila bata ya.
Ah. Si Sir Bobet.
Diri si Francine, oh. Diri si Francine, star man, oh.
Ah, dito na kayo dalawa.
Oo. Nagkatek, paburahan niya magkatre si Francine.
Magkapatid.
Ay, di siya kapangawa na mag-garden ko kami di.
Ah. Sino nagtulong? Si Sir Bobet?
Kag si Kapitan, nagbuligan na siya, oo.
Si Kapitan.
Kay Kapitan Iban nga Baras, kay Bobet ba ng nublak.
Mm, very Ay, very good, very good.
Nada, buligan na isang duwa.
Oo.
Ako, duwa ako brager. <laughs> Ah, kadlaw.
<laughs> Ito yung ano mo, yung mga
Ugoy!
Ako mga gamo-gamo.
ito yung mga padala ni Ate Rosita.
Ay, salamat.
Nagkasakit si Ma'am Rosita eh.
Ay, ako gani gangut-ngot na hawak ko. Ay, nagtimo na ay.
Oo.
Naglakater.
Dito na ka natulog. Dito na nakatulog ka dyan.
Hmm, nagtaya ako manghuli gigay, bako na bako ni Bobet kat katri.
Mm.
Ay, gabuli sa ako, ay mag, magpato ko na kami magmanok.
Mm.
Kag maggarden ho, ngalila mo nga ko.
Ah. Parang dito na kayo titira, magagarden-garden kayo dito.
Hmm. Ay, ito, ginawa mo kami ito, kasi halin lang kami ito eh.
Mm, inaway pala kayo doon sa kabila.
Oo, nang, nang, si, nang presidente na mo. Senior.
Ah, yung sa senior citizen na yon.
Oo.
Ah, kaya pala yun pala ang inumpisahan.
Muna, Martis man.
<laughs> Ayan oh, si Kuya Arnel oh.
<laughs>
Mayroon siyang dalang bigas.
Wow. <laughs> Salamat.
<laughs> Bigas nyo yan ha.
Hmm.
At least magkasama na kayo dalawa ng kapatid mo. Kay dalawa man lang kayo, sino pa ang magtutulungan?
Oo. Why na? Ay, gagaraban tana siya. May bugas man sa kanya.
Mm.
Nagbakaga kot bugas sa isa kalibo. Ay, ako, ay, regret na kot bugas si Francine ah.
Mm. Huwag mong sabihin na nagkahiwalay pa kayo ng pagsaing.
Waya, pinsan kami tigang.
Awa. <laughs> Akala.
Pwede man isa sunod isa.
<laughs>
Si si Manang diri sa sunod sa liwan si kana.
Si Manong.
Ada gilang matasa, oh.
Mm.
Ako mga una, bugtaw, ginang ini ko tubi.
Oo.
Pista kapon diri na, pista.
Oo, ay, sa ano man lang kaon ko sa to, lutoy ko sa hing kawa-kawa to. Hindi na tao makatusunod.
Ayawan kami kausoy kahapon sa imo, ari kami.
Ara kami dahil ikaw magsugi sa nura, nakalik talikod, naglagas ko di, pagabot ko, ay rota ka mo.
Mm.
Asa ako mabalik, ang balik bitan, mabalik man kuno ka mo.
Oo. Ah, mabalik na lang siling ko.
Pwede kami makaagi.
Di kami kaagi kay puno sang salakyan, ah, tricycle.
Damo kita tricycle. Damo kita nagkalaon to kay Kirisa.
Hmm. Ti ari si Ate Prissy, oh, siya ang ma-explain sa imo ha.
Hmm. Oo, hindi mo kabalo.
Nay, may padala si ano, Ate Rosel.
Hmm.
Mm.
four thousand five hundred seventy-three and sixty-six centavos. Yung rice and grocery is three thousand two hundred eighty-five and forty-five centavos.
Hmm.
So may natira ka pang one thousand two hundred eighty-eight.
Ay, salamat ya po nga
Mm.
O, di ba? May pang isda,
Hmm. Oh, makagit dan.
Mm. Talagang pinapatirhan niya ng pera si nanay eh.
pangbayad sa ilaw, di ba?
Mga kuryente gid.
Mm.
Way pa matakod akong sugagan eh.
one
Hmm.
Paano pala araw, solar.
thousand two seventy
Mabot, mabot na ako na sa layahe. Tamo damo man ginabuligan. Damo kita ko sa ginabuligan itong mga mga binuno, mga pinatay.
Mm. <laughs>
Kita ko sa cellphone.
Buligan.
Ah, ginapatan-aw man gali
Eh, mag- oh.
Napatanaw, di sa karisa ka tanaw, patanaw sa akon.
nila sa imo?
eighty-eight.
Mhm.
Araw, imo nga ka
Ayan.
Mm.
nagabulig ho. Nagabulig man tanan ako, upod sa ni David Sumbong.
Oo. <laughs> Ni Sir Ernie.
<laughs> Mm.
Oo. Ti ano ang gusto mong sabihin kay Ma'am Rosel?
Salamat gid ako dako si iya eh kung siya ay ba't ko bugas gani ko.
Mm.
Nagbakal lang ko bugas sa akon sa sino. Away kapila ako sinyo ay na.
Oo. Ay pasalamatan mo yung nag-ano, nagtulong sa'yo dito na mailipat ka dito.
Salamat gid ako. Oh. Hmm.
Oh, ang ganda ng bahay mo.
Obra ko niya balkon pa na ako.
Wow, grabe talaga no.
Seng! Are ron.
Sa pat Hello.
Manghod ko.
Ayan, ah, manghod mo ni.
Oo.
Oo. Na Mm.
Ano yung na huya-huya para sa imong istorya. <laughs> Hmm.
Ti ano na, buligan, bulig-bulig lang ninyo kamo duha.
Oo. Hmm.
Oo, kay ini okay na ni sa inyo nga duha, duha man lang kamo eh.
Okay, tayo ni. Oo. Katre ko na ya bak ko na sing katre dalan ta sa katre.
Mm.
Ako katre man man japon na dala diyo.
Oo. Mm, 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 mm.
Ay nako dako pasalamat ko gyapon si mo kap pag si ako na kan duha akong bida.
Oo.
<laughs>
Si Kapitan ni nagpaobra kag si Sir ano?
Oo. Hmm, si Bubit.
Si Sir Bobet.
May kain pa sa gayda, may balay pa sa dadawa ka lundo, may pare gali naga kuan sa mo di.
Oo. Hmm.
Anak ka pare, oh, anak ka pare gali tuta di.
Nagbulig? Hmm, mga pari ang nangat
Ang lupa.
Oo.
nagatulong sa iyo?
Ba.
Anong lupa?
Ah, ito.
Hmm. Asi jangan pa tana da gamitin.
Ah, yung may yung may lupa nito pari?
Oo, eh, iya ba, iya manghol gali na ni Bubit.
May-ari?
Kami engineer pa sa auto, gabulig gali sila.
Hmm.
Ah.
Opo, yun maganda.
Disyembre ko na may Pasko, ah, mga si mga bayo man ah.
Oo.
Ay kung bayo daw mo ha, ra ako bayo sa babaw.
Kung matapos yun ang balay, ag anong kulang, kato kita
Mm.
Gripo pa,
Oo, oo.
mabakal.
magripo pa.
'Pag natapos na nila itong bahay mo, baka maka-ano kami, makabalik kami sa iyo, ha?
Hmm. Hmm. Oo.
Oo, sige.
May taasi ko may tanoro kami katalaro kat tanong sa di. <laughs> Ay, may tanong giman ako at mga kan, may pitsay pa kayo daw.
<laughs> Mhm. Mabait pari pala daw ang kapatid ni Sir Bobet.
Hmm, mabuot ko no kay gapalagta pa kay kuno kasim kuno ay kat balay mo guba.
Ah, oh, kita mo ang ang
Gapanaot. Ha.
Mahaligi no?
haligi talaga
Grabe, pulido.
Hmm.
matibay, pulido talaga ito.
Tinaw lang ang bubay kay bayro sa ato pato sa payag may mga manok na sa kagpato, may mga gansa.
Mm. Oo.
Kabayo na, pwede kabayo na yun.
<laughs> Si Sir Bobet.
<laughs>
<laughs>
Hindi ba yan yung sino ba tumawag sa atin noong nakaraan, si Ma'am Annie?
Basi.
Oo, si Ma'am Ani sa D Y R U.
Ani?
Ay, oo, na naglilipat na daw dito.
Na nag na naglipat na.
Oo.
Yun pala siguro kinukwento niya si Sir Bobet nagtulong sa iyo.
Hmm.
Ayun, salamat sa kanila at saka kay Kapitan.
Oo, dako man pasama ko sila eh, pati si Kapitan.
Hmm.
Mhm.
Inayag ko kaya nga baras, dala, ha, pa ano.
Ah.
Opo.
Baras-baras.
Ayun.
Ay, salamat ako gani dako nagbulig.
At ito oh, ginasiminto pagalita.
Ingkod sa kanya man ako, nakastora man ko to sa duangan pa niya
Na semento pa nan.
Simento.
sinto ko kan momo ko.
Oo. Very good talaga sila, very good.
Hmm.
Maano talaga, matulungin talaga sila.
Ay, pa. Siya lang sangat ang ako mga mga bayo, tinangat na kapitan ko, sangat na na.
Mhm.
Gusto ko si imo katre. <laughs> Hindi na sa magpinmaka na eh, ng bayo ha.
Oo, kaya ang mga bayo mo
<laughs> Hindi man mo masuksok tanan.
Bayo, pero damo bayo.
gina kung sa diin mo lang ginabutang.
<laughs> Hindi ta binutangin nila.
Oh, may solar ka pa gali, oh, ginbutangan kanila solar.
Oh, ya akon kurinti at pagagay gida pas duta ho.
Mm.
Nara pa. Takot yan siya nang
Ah.
Hindi, wala wala ko amakan na tayo.
ikakat.
Oo.
Hmm.
Ate, sige.
Hindi.
Oh, salamat gid ako ah.
Mapuli na kami ha.
Mm.
Oh, pagka may ano ka, pagpa-message lang sa amon.
Bye-bye.
Oo ah. Si
Yan.
Oh.
kuan si Michelle mo na talaga makakapdak si mo to.
Mm. Oo. Ari ang bugas mo, oh.
Ang sanod. Mm.
Bugas mo ini, twenty-five kilos kag mga groceries.
Oo. Mm. Oo.
Ari.
Mm. Salamat ah, dako.
Mm.
Dako, mga salamat.
Dako gid nga salamat.
Oo.
<laughs> Uh.
Sige. Babay na dire kay Ma'am Rosel.
Bye-bye.
Mm. Yan. Ate Rosel.
Dako gid pasalamat ko sa imo. Ay magani nung puwan naman siya
Opo.
Hmm, may
no.
Malaki
schedule yata siya.
Dako gid pasalamat.
daw ang pagpasalamat sa iyo, Ate Rosel.
Dako gid pasalamat sa imo eh.
Mm.
Suba pa sa utod, utod ko man wala ka bulsa ko.
Ah, <laughs> well, hindi raw tumutulong sa kanya yung kapatid niya, pero pero yung siya na tumutulong daw si Ma'am Rosel.
Why gid? Hindi ta na magtulong magbulig. Daw si ibang tamang tao. Na ako Francis, bundre ka na sa ako para nga magbuligan na ita pag garden.
Ayan. Mm.
Ah, duwa kami.
Oo.
Oh, so ngayon yung kapatid mo na ito, dalawa na kayo magtulungan.
Hmm. Oo.
Oo.
Oo. Buligan na lang kita kung ano.
Tama 'yan. Mm.
Ako man malaba po eh. Hindi mo na sa kasarang maglaba.
Oo, pwede man nga si Manong Arnel na lang malaba.
Siya man nagagwas oh. Pa power ko no no.
Ako lang malaba, nay.
Na?
Ako lang malaba, dahil dito sa kalibot.
<laughs> Yo, saw lang kang batakason.
Nasawsaw malang. Kay bulad man eh.
<laughs>
Sawsaw bulad man. Sawsaw bulad.
Kadlaw pati utod mo ah, oh. Do kadlaw siya.
Kano kay na may kuda.
Sawsaw bulad man lang doon ay.
Oo.
Kadlaw mo tana sa. Teka ako sa toki bibayo dako dako pa yung tao na ko siya.
Mm.
Sa amon wala na may.
Way masabit bayo mo damo.
Oo. Ate, sige ha.
Salamat.
Opo, sige nanay, bye-bye.
Way makamit makapabahaw eh.
O sige lang, um, makapamahaw man kami sa amon. O te, sige.
<laughs> Way matunan.
Bye-bye na, Kuya Arnel, bye-bye.
Bye-bye. Dako gid bye-bye.
Mm.
Salamat.